La. Ano yan? La, paru-paro. La. Ang ganda ng kulay ng paru-paro, bro.
Tumugpa ka.
Di kaya ito oh, alaga ng mga diwata, bro. Ang ganto. Uy. Uy.
Sino?
Ah, may tao. Ha, may nakita kang paa.
Oh.
Uy.
Malit.
Uy, la. Uy, la, pre.
Lagi.
Pre, nag-aaway sila, pre. Nag-aaway.
Pre.
Uy, uy, ha?
Lapit na kayo dito. Yan mo, pre, oh.
Ha?
Pre.
Ha?
Ano? La, dugo, dugo.
Uy, ingat kayo, ha?
Ito, bro, ha.
Para nag-aaway sila.
Wala, parang galing sa taas, pre.
Dugo nga.
Dito sa taas, pre.
Uy.
Galing sa taas.
Ha?
Parang galing sa taas. May tao ba yan sa ibabaw?
Uy.
Wala, ang daming dugo sa side.
Uy. La. Mga dugo talaga.
Bago lang ito. Wala.
Bago lang to.
Bago lang ito.
So, ayan mga ka-explore, patuloy kami dito, no. Explore namin tong lugar na ito. So, kasama ko pa rin si Mang Kiting, Sarge, Adventure 11 at si Paring Bugoy.
Yung mga gabi, patuloy pa rin tayo dito. Pasok pa rin kami mga gabi.
So, yung taong nakaitim ay hindi na talaga namin na abutan pa dahil hindi na siya nagpakita talaga. So, wala kami magagawa kundi lisanin yung lugar na yun. So, tawid tayo sa ilog mga ka-explore. Buti na lang nakabuta tayo para di tayo mabasa.
May mga apak mga tao na
Nandun si Paring Bugoy at si Sarge.
Ano yan, bro? Talaga. Para mangyari sa
Lah, paa ba yan?
parang paa ba?
Hello? Parang sapatos. May tao bang napunta dito?
Ewan ko, bro. Hindi.
Uy, lah. Bro, lumalakas yung anong Tagalog sa kulog, kulog.
Kulog?
Kulog, kulog. Lumalakas yung kulog mga ka-explore. Nagbabadya ng isang malakas na pag-ulan. So, bro, di ba kayo nagtataka, bro? Bakit may kulog sa ibabaw, di ba? Wala naman tayo nakita. Kanina, di ba, ang ano ng langit, maraming mga bituin.
Oo.
Oh.
Yun o.
Ayun, oh, lakas ng kulog.
Parang nagagalit, bro, sa atin. Nung pagpasok natin dito, pre.
Di ba, kanina, di ba, tiningnan natin yung ibabaw, di ba? Marami namang bituin, kaya nag-explore tayo kasi maganda yung panahon.
Oo.
Pero bakit ngayon na parang uulan yata?
Dito parang iba yung pakiramdam ko dito na
Di kaya tayo nililinlang nito?
area na to, iba yung pakiramdam ko dito ba?
Parang iba yung ano dito ba, ate? Parang iba talaga yung pakiramdam ko dito.
Parang marami, marami talagang kakaiba dito, no?
Sige, sige, sige. Ano yan, bro? Uy! Uy! Ingat ka, bro.
Parang masyadong nagagala yata.
Tara, tara, tara. Uy.
Wala, umuulan na yata bro. Hindi, kanina pa yan.
Di, may bituin sa langit, bro.
Ha?
May bituin sa langit.
May bituin sa langit?
Oh. Uy! Ingat! La, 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 la. Ano? Ano yan? La, paru-paro. La.
Tumapo ka, kaibigan.
La, bro. Ang ganda ng kulay ng paru-paro, bro.
Tumugpa ka.
Di kaya ito oh, alaga ng mga diwata, bro. Ang ganto. Ayan, oh. Ang ganda ng paru-paro, Sarge.
Ano naman yun?
Ayun, oh, nandun sa likuran mo. Oh, ang ganda ng kulay. Ayan, oh.
Kaibigan. Ano yan?
Ah, paru-paro.
Paru-paro? Yan, yan, yan. Dumapo ka. Dumapo ka, kaibigan.
Kaibigang paru-paro, dumapo kay Sarge.
Wala. Huwag muna, huwag sa akin.
Ala, lumayo, Sarge. Ayaw niya sa'yo, Sarge.
Kaya nga, sinabihan ko ngayon sa akin.
Papunta kay Mang Kiting. La, si Mang Kiting pala yung gusto ng paru-paro. Ayan. Bro, parang mayroong malakas na ulan na paparating, bro.
Kaya nga.
Saan ba tayo? Ala, may daan dito, oh.
Mas maganda bro kapag umuulan.
Bakit?
Kaya lumalabas itong mga tiyanak.
Nagsilabasan yung China kapag umuulan?
Lumabasan yan.
Nako, kailangan natin nakahanda dito. Tara, tara.
Tara. Dito tayo dadaan bro.
Saan tayo dadaan?
Dito tayo dadaan.
Diyan? Dito, ilog pala dito, no?
Basta niling lang tayo ba? Linlangin din natin.
Sige, sige. Dapat mautak tayo, bro, no?
Pwede tayo ma-saan ba?
Ayos lang kayo dyan, pre.
Magkilapit.
Baka sinusundan tayo ng lalaki na kaitim.
May nawa natin ang masyado. Bawat gilid ha, tinitignan nyo.
La.
Parang hindi tumigil eh.
Magsubaybay sa atin ba?
Ay, ala, ala, ala.
Tumukulog talaga.
Pre, masamang babala to, pre. Parang may nagbabadyang malakas na pag-ulan. May pagkulog at pagkidlat.
Pero baka panlinlang lang yan bro.
Yan, bro. Ano yan?
Ano? Tao bro.
Ha?
Parang may tao nakatayo.
May taong nakatayo.
Nakaitim.
May bahay pa dito.
May bahay, may bahay. May kubo, mga ka-explore. Kubo ba yun? O talagang bahay? Malaking bahay.
Kubo.
Kubo lang. Yan, pre, oh.
May tao.
Yun yung nakakulay asul.
May tao ba?
Ito, nakaitim mo.
Bro, umalis bro, umalis bro. Umalis bro.
Lala.
Ayun, ito bro.
Uy, uy. La. Ikutan natin. Saan ba tayo makadadaan dito?
Bro, ang lakas ng dibdib bro.
Ah, dulugdog pala. Oh, dulugdog yung kulog, dulugdog. Ayun. Ah, ikot kami. Maghahanap kami ng daan paano makapasok dyan.
Ano ang buto ko lang daan?
Iwan ko nga bro, saan tayo dadaan nito?
Ay, bro. May nagduyan bro.
Bro.
May nagduyan bro.
Ha?
May nagduyan oh.
Nakaduyan siya?
Oh.
Hala?
Ayun oh. Kailangan lapitan natin bro.
May tao sa duyan bro.
May taos duyan nga oy.
Pre, may nakaupo pre, oh, nakaputi.
Hala, saan?
Ayun. La.
Ayun.
La, ang dami dito.
Paano ba natin yan malalapitan bro? Saan tayo dadaan? Pre, pre, dapat alerto tayong lahat dito. Uy, ano yan pre? Uy, handahan pre. Uy, uy. Ano yan bro? Ha?
Ang daming mga nagpakita dito bro.
Ha?
Yan oh, may biglang kumilab dyan.
Talaga?
Tumitingin lang ba? Grabe naman to.
Saan? Dyan sa may puno ng lubi?
Oo, ayun.
Niyog? Alerto mga bro, ha? Alerto. So ayun na yung bahay mga ka-explore. Nandito. Dito. May daan ba dito pre?
Ano ba?
Ha? May daan ba dyan, Mang Kiting? Ha?
Ano daan lang? Bro, ikaw na bro, nakabutas na bro. Hawan niyo na bro. Hawan na pre.
Daan pala dyan?
Bro, yung mga butas ito. Saan buta mo? Ha? Saan buta mo bro? Sira na pre.
Ha?
Sira ng butas.
Pre, pre.
Eh, nakabuta ako, pre. Ayos lang ako.
Pre, Kim. Third.
Oh.
Kabuta ka?
Wala.
Patay.
Nawa ko.
Uy, uy, halala. Uy. Ano to?
Nawa ko yan, dahil ko.
Wakwak. May mga wakwak sa paligid, pre.
1, 2, 3.
Uy. May mga wakwak sa paligid.
Maingay kasi yung dugdug.
Uy, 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 uy. Hala, hala, hala.
Tubig ang tubig tayo. Ano maramdaman mo dyan?
So, nandito na kami sa mismong bahay, mga ka-explore. Uy, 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 hala, na? Ha? Ano yan?
Ano ba?
Ha?
Parang mga ano? Wala.
Hala, ano yan? Butas?
Parang mga libingan bro.
Ha?
Parang libingan to dito.
Libingan?
Bakit ang lalim ng lupa?
Wah, ang lalim nito, bro.
Ang libingan nga oh.
Ba't na ano nakababaw to?
Para saan kaya to? Ano yung bahay, mga ka-explore? Uy, Mang Kiting. Di ba napuntahan na natin to dati?
Wala. Oo nga ano.
Papunta ka na ba?
Bante pre, delikado to pre.
Delikado to, pre.
Nakapunta na kayo rito?
Itong bahay na to, delikado to.
Huwag ka magkumpiyansa, delikado to dito.
Bakit? Ano bang meron dito?
May gumagalaw yan kahit walang ano. Tao.
Ay, hindi ko masyado napansin kasi, Mang Kiting, kasi nung nakaraang punta natin dito, doon tayo nagdumaan sa kabila.
Oo, doon tayo ano naman.
Kasi iba kasing daan yung dinaanan natin kanina, kaya hindi ko alam na dito rin pala yun, dito pala tayo mapupunta.
Kaya, ingat kayo ha.
Hindi nakapunta na sa
Parang kakaiba talaga yung naramdaman ko dito.
Pagmasdan niyo muna ng maigi.
Pre, bantay pre. Ingat pre.
Pagmasdan niyo muna ng maigi.
Napakadelikado nito, pre.
Medyo delikado to ah. Baka may nakatira dyan ah.
Balik mo ka.
Ha?
Silipin. Sige, silipin mo.
Silipin mo yung ano?
Ingat ha, huwag masyadong ano. Palapit.
Uy! Uy!
Meron.
Uy!
Meron mo. Ikutan niyo pa ito eh.
Ha?
Diyan yung tao.
May tao!
Ah, meron.
Tao!
Ano?
Ha?
Sana?
Yan yung duyan, no?
May paa eh.
Ha? May nakita kang paa!
Oh.
Uy!
Malit, malit. Malit. Kuha tayo ng bunal.
Nakita mo yung paa ng tao?
Mayroon dyan oh.
Hindi ba? Hindi kaya yun yung nakaitim?
Parang oh. Ay, grabe ka pa.
Ano ba yun?
Namumulabog sila. Wala, ano?
Oh.
Yan ang labang dito. Ito yung nakita mo kanina ba? Baka yung nakita mo kanina.
Balik kayo dito.
Ha?
Alerto ha. Tingnan natin mabuti mga ka-explore kung meron bang tiyanak dito.
Kayo mo kami pumasok ha. Gumalaw, pre.
Ha?
Gumalaw. Ginalaw niyo dyan?
Bro. May kailangan din yung flashlight natin.
Yan mga ka-explore na. Sinabuyan ko ng holy water pero hindi ko narinig yung iyak ng tiyanak.
So yun po dito po.
Pero yung nakita ni Paring Bugoy kanina, paa daw ng tao.
May
Nakaduyan ba yun, pre?
hindi ko nakita mga kaduyan, pre.
Pero paa lang yung nakita mo.
Oo.
So meron talagang duyan dito mga ka-explore.
Gumalaw yan ah.
Ay, gumalaw dyan.
Biglang gumalaw ah.
May gumalaw dyan, Sarge?
Ang pula oh.
Ha?
Tingnan mo yung pula.
Yung nasa loob na kwan?
Hala.
Mag-ingat kayo dyan ha?
Parang nakatapang ba?
Ito yung ano. Ang ganda din yung bahay.
Pre. Magkapasok tayo, pre.
Nung kami nagpunta pre, hindi namin to pinasok, pre.
Yan kaya?
Hmm? So, may mga butas doon, pre. Oh. Yun, oh. Isa, dalawa, tatlo.
Na ano yan?
Isa, dalawa, tatlo.
Ano yan?
Apat, lima. Ika-anim to, pre. Nabutas, pre. Nasa harap mo.
Grabe naman ito. Anong klaseng ano to? Ah, ano to, pre?
Ito yung sinasabi niyo na butas.
Kaya tiyanak ko, pre.
Yan, may butas dyan, di ba?
Nakakili kan, bro. Bro.
Hindi nakasakto yan pag ano.
Lapitan mo yung butas, Sarge. Mag-ingat ka, ha?
Bakit yung mga butas?
Baka nandiyan lang tatago, bro.
Butas?
Na ano yan?
May paa si Baba, bro.
Ha?
Ha?
May paa si Baba, bro.
May paa?
May paa, may paa. Yun oh.
Wala, bro.
Ayun.
May iyak.
Ada na dia.
May iyak, bro. May iyak. Wala. Wala.
My God. Parang masyadong ano po dito bro. Kaya mag-ingat na, mag-ingat. Ligid.
Pero paring bugoy, nasaan?
Nandito.
Mga kaibigan, meron tayong nakitang paa. Sa bahay na yan. Nasa loob.
Mabilis mo yun nung itong ano.
Uy, la. Ayan na yung iyak ng bata, bro.
Ayun na, bumalik na.
Medyo mahina siya, medyo mahina. Uy. Alerto ah, alerto ah. Alerto, alerto. Ano?
Ano ba yan?
Mahina lang, mahina. Mahina pa. Mata.
Sipatin nyo bawat gilid ha. Baka bigla tayong atakihin ito.
Bigla tayo.
Uy, lalala.
Hindi pa rin tumigil, pre.
Ha?
Mahina pa rin.
Ayan na, ayan na. Yan yung iyak ng bata oh.
Pero ingat kayo, pre, kasi kapag ang tiyanak ay malayo pa yung boses, ibig sabihin na nasa malapit.
Nasa malapit. Mahina nga yung boses niya.
Pero pag
Ibig sabihin, nandito siya sa malapit, pre. Ayan oh. La. Sarge.
Nandito na bro.
Alerto, Sarge.
Kaya, hintay.
Wala,
Bro, parang may naglalakad sa ibabaw ba?
May naglalakad sa ibabaw.
Pakiramdaman mo nga. Hala.
Uy! La! Uy! La, pre!
Lagi.
Pre, parang nag-aaway sila, pre! Nag-aaway!
Pre, pre.
Uy! Uy!
Kapit pa kayo, pre.
Ha?
Tingnan mo pre, oh.
Ha?
Tingnan mo, pre.
Ha?
Ayan oh. La, dugo, dugo.
Uy! Ingat kayo, ha?
Ito bro ha.
Parang nag-aaway sila.
May dugo oh.
Ha?
May dugo. Bakit may dugo, dugo?
La!
Ano, may dugo.
Dugo nga.
Galing sa taas, pre. Dito sa taas, pre.
Uy! Galing sa taas. Ha?
Galing sa taas. May tao ba niyan sa ibabaw?
Uy!
Hala, ang daming dugo ito. Side.
Uy! La!
Delikado ito.
Bakit may dugo?
May tao? May tao dun sa ibabaw?
Ayan, oh. Mga dugo talaga. Yan.
bago lang ito,
Bago lang to.
bago lang ito.
Pre.
Ayan, oh.
Bago lang.
Ito pa, oh.
Hindi pa natuyo, no?
La.
Bago lang, pre.
Pre, bakit? Narinig mo yun? Parang nag-aaway sila.
Mga idol, oh.
Parang nag-away mo.
Parang may nag-aaway na mga pusa ba? Tapos malakas na iyak ng bata.
Bago lang, pre.
Ano kaya? Bakit may dugo? Di kaya may meron silang biktima, pre?
Baka pusa, no?
Ha?
Bago ba? Kasi, ano, pusa yung kanina.
Ano to? Bago pa lang to.
Ano, nagsabay sila.
Tingnan mo.
Sumabay sila eh.
Ayan, oh, nagkalat yung mga dugo dito. Hmm?
Diba, siyempre galing yan sa ibabaw.
Nga.
Siguro bro, parang tulo na sa taas.
Uy, ala, ala, uy.
Hindi, ingat bro.
Bro.
Ingat, ingat.
Uy.
Bro. Ingat, ingat, ingat.
Dagan bro, dagan.
Dagan.
Dagan bro.
Ala, ala, umakyat sila dito doon sa ibabaw.
Ha?
Umakyat sa ibabaw.
Bro.
Ingat, ingat, ingat.
May tiktik pa bro.
Ha? Pambata talaga yan.
Ang bata oh.
Gamit sa bata yan. Hmm?
Sige bro.
Ay, sirap. Ay, sana. Sirap.
Dropper, dropper.
Kita mo dyan.
Bro.
Ha? Kita mo?
Bro. Parang nagpunta sila doon sa ibabaw, bro.
Ay, taas.
Ayun, ayun, oh. Yan boses, oh. Sama, parang nandun.
Taas daw. Tara.
Tara, sundan natin yan.
Tara natin.
Eh, tara, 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 tara.
Sige bro.
Eh, eh, sakit, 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 sakit. Tara, tara. Ah, tara, tara. Uy, ingat ha, ingat ha.